Yung tinatawag na mga Senior Associate Justice ng Korte Suprema, hinamon na magpakatinatawag na statesman at galangin si Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Weng Salvacion Live, magandang umaga.
Magandang umaga, Mike. Pinayuhan ni Akbayan Representative Arlene Kaka Bag-ao ang mga Senior Associate Justices ng Korte Suprema na tigilan na ang pag-aalburuto. Kasunod ito ng pang-iisnab ng pitong Senior Associate Justices sa pagdalo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa flag raising sa Korte Suprema nitong Lunes. Nakauna-unahan ito mula nang italaga ni Pangulong Aquino bilang punong mahistrado. Ayon kay Bag-ao, dapat magpakita naman ng statesmanship ang mga Senior Associate Justice at ibigay na kay Sereno ang respetong nararapat dito. Ang anumang sama ng loob umano sa appointment ni Sereno ay kailangan ng isang tabi para makapagtrabaho ng maayos ang Korte Suprema. Ipinapaalala pa ni Bag-ao na malaki ang problema sa backlog ng mga kaso at hindi katanggap-tanggap kung pati ang iringa ng mga mahistrado ay daragdag pa dito. Samantala, Mike, dito sa Barangay Pasong Tamo sa Tandang Sora, ambon ang nararanasan pero madilim pa rin po ang kalangitan. Ang